Hello po sa lahat ng ating taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Mga idol, yung mga hindi pa po nakasubscribe dyan, at yakapin nyo naman po itong ating munting channel, mga idol, para at matulungan nyo naman po. Kaya meron naman po tayong sorpresa na naman po dito sa inyong harapan ngayon. Sana panoorin nyo, mga idol, at baka meron kayong mga alaala po dito. Lalo po sa mga ipinanganak ng mga 1960s, 70s, 1980s, mga idol. At malamang na nakikita nyo po ito. At naabutan nyo po ito. Kaya tara, let's go ito, mga idol. Oh. Tingnan nyo po ito. Ito kung tawagin ito, mga idol, ay turntable po ito, mga idol. Oh. Ayan, oh. Ito po yung nilalagyan ng mga plaka, mga idol. Ayan, oh, umiikot po yung ganyan, mga idol. Oh. Ayan, oh. Ito po yung plaka po, katulad nito, mga idol, oh. Nandito po yung mga lumang mga plaka. At gumagana pa po ito, mga idol. Ayan, oh. Ito po yung nilalagay diyan, mga idol, pag ganyan, oh. Ganyan, oh. Tapos hinahawakan ng ganyan, tapos umiikot na yan, ganyan, tumutugtog na po yan. Ganun po yan ang gamit niya na nung unang araw, mga idol. Napakaganda, oh. Biro niya, no? Napakaluma na yung mga plaka na ito, oh. At nahuli natin ito, mga idol. Part na rin po ito sa koleksyon ng inyong may lingkod. Ayan, oh. Biro niyan, mga idol, oh. Oh. Yung mga ano na yan, oh, yung aktor na yan, oh. Tingnan niyo po, oh. Yung mga kumakanta niyan, mga idol, artist. Ayan, oh. Oh, kayo na po ang bumasa niyan kasi mahirap naman kasi magbanggit ng pangalan dito, mga idol. Oh, marami pa po tayong mga vinyl records na nahuli, mga idol. Kaya ito lang yung pinasilip muna natin kasi kasama ito sa may mga kwento ngayon. Kaya ito, mga idol, ang tawag nito ay loudspeaker, mga idol. Kung dito sa amin, trumpa. Sa napakatibay nito, 1920s daw po ito na sabi nung nagmamayari. Eh, kapag nagsasayawan nung unang araw, mga idol, kung sino yung mga nakaalala nito, mga idol, ito yung nilalagay doon sa itaas ng puno. O kadalasan talaga at ginagawa nito ng paraan, kawayan po yung ginagawang poste nito kasi iniikot po ito, mga idol, eh. O, hinaharap ito sa north, south, east, west, mga idol, para madinig naman po doon sa mga Kabilang ibayo, mga idol, lalo na yung mga binata at saka dalaga, mga idol. At nagagandahang mga dalaga natin at kapag may nadinig po sila na tugtog, baka sabi, oh, ba may sayawan pala ngayon. Kaya ganito po yung gamit nito kung bakit meron tayo nito noon. Tsaka yung mga nagsipaglabasan ngayon na trumpa, mga idol, o loudspeaker, merong usli rito, nakaganyan. Pero ito, tingnan nyo, mga idol, oh. Wala po. Tsaka tingnan nyo naman po yung kalumaan po talaga nito, oh. Grabe. Tsaka hindi man lang ito kinain ng kalawang, mga idol, at napakatibay, ayan, oh. So tingnan nyo rito, dito parte, mga idol. Ayan, tingnan nyo, kakaiba naman po yung porma niya, mga idol. Ayun, oh. Ganyan, oh. Ayan, dito po yung tinatali doon sa itaas po, mga idol. At tingnan nyo po, oh. Napakaganda, oh. So, laking tuwa naman po natin at kahit papaano po at nagkaroon po tayo ng mga ganiri na mga koleksyon, mga idol, oh. Mga alaala ng mga sinaunang panahon, mga idol, kapag nagsasayawan ba naman, mga idol, oh. Oh. <laughs> Kaya pati rin ako, eh, siyempre inabot ko rin yung mga ganito, mga idol, kasi pinanganak po ako noong taong 1970, mga idol. Yung mga 1960s, mga idol, inabot pa rin po ito. 1960s, 1970s, hanggang 1980s, meron pa rin pong gumagamit po ito. Kaya napakaganda.